Hello guys, good morning. So nandito kami ni Papzy ngayon sa Santa Cruz. Ayan, ang ganda ng ano dito, ang ganda ng hangin. Tapos ano, gilid ng bundok, paanan ng bundok.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the
Hello guys! So kadarating lang namin ni Papzy. Dumating kami kanina, maglalansa na kami dito tapos merong nag-invite naman sa amin graduation nung kanyang anak, cum laude. Kaya doon kami nag-lunch ni Papzy. Tapos, ayan na, bumalik na kami. Dumating na kami dito sa bahay. Time check, ang oras ay three thirty na pala. three thirty na ng hapon. <laughs> Ayan, papahinga na muna kami ni Papzy. Sobrang init talaga sa labas. Parang matutunaw kami. Eto.
Tapos uulan, ano?
Mm-mm. Tapos parang uulan siya guys. Makulimlim na naman. Pero kami ni Papa sabi ko, magkulong muna kami dito sa kwarto. Dahil doon sa sobrang init sa labas.
Grabe.
Grabe. Mm-mm.
Paso yung ano mukha ko eh.
Oo. Kaya nga, ako ay, oo, nag-sunblock ako.
Nag-sunblock ka pala. Hindi. Ako hindi, oh.
Basta ano ko kasi pagkaligo ko, nagsa-sunblock na.
Nararamdaman ko eh.
Mahapde. Pero ako nahapdean din ako eh. Mula kaninang alas otso guys, nasa labas kami ni Papzy. Kaya sobrang init. <sighs> Ngayon, nag-aircon na naman kami. So, dito muna kami sa kwarto kasi baka magkasakit na kaming dalawa. Hirap. Kahit may electric fan, basta't nasa labas ka. Mainit talaga guys. <laughs> Umalis na naman. Ito naman yung anak ko na si Maganda. Ayan si Maganda man. Hello, baby ko. Hmm? <laughs> Ayaw talagang pakita nitong bruha na to. Pakita ka na sa kanila. Hello, baby ko na maganda. Si Bella nandyan na sa baba. Natutulog na yun.
Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na.
Nasaan na si Bella? Bembelat. Ayun na! Ah, uy! <laughs> Uy! Oh, yun yung bembelat ko na maganda man. Sleep tayo? Ha? Sleep tayo? Doon na kayo sa baba, Sky. Doon na kayo. Hmm, kati-kati na naman. Ano naman yung kinakamot mo? Halika dito, halika dito. Tignan ko, halika. Halika. Siguro ito may nakuha na namang ano, karapatan ni Jamila. Halika na dito. Dito, dito, dito. Hmm, tinan mo. <laughs> May kipag-unahan nito. Ayaw niyang paakyatin dito si Bella. Halika na dito, Bella, nakong. Halika na, love, love. Na-excite sila. Sky? Sky? Oh, kakain na. Shh! Halika dito, tinatanong ka ni Mama. Tinan mo. <laughs> Ay, hindi, umupo ka muna dito para manahimik sila. <laughs> Ginugulo na si Papa. Kakain na ba si Sky? Ha? Ha? Oh, Papa! Papa!
Diyan na kayo.
Sa akin naman yung isa dyan, ah.
Oh, wag lalo.
Bella? Kakain na si Bella. Oh, wait niya si Papa. Wait lang. Ay, naku po. Ganyan sila kapag gusto ng kumain. <laughs> Si Sky, tititig yan sa akin, haharap. Hindi alis dito sa harapan ko yan. Ganyan yan. Tapos, tatanungin ko ito. Mm. Bella? Kakain na ba si Bella? Aray ko, oo, kakain ka na. Oo. Ay na, naghanda na si Papa. Naghanda na si Papa ng pagkain niyo. Kakain na? <laughs> Si Bella. Kakain na rin si Bella ko? Ay! Kakain na rin? Okay, okay. Sige, sige, sige. Kakain na. Opo. Ayan na, naghanda na si Papa. Oh, doon na, doon na. Kay Papa, dali. <laughs> Doon, doon na kay Papa. Doon. Andun na si Papa. Papa! <laughs> Natataranta. Natataranta sila. Oh, sige na, sige na. Doon na, doon na. <laughs> Hindi. <laughs> Kakain. Ay, opo, opo. <laughs> Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Gutom? Ayun na, ayun na si Papa. Doon, doon, doon. Doon kay Papa. <laughs> Nakakatuwa itong dalawa na ito. Okay, sige po. Sige po.
Kaya halika na, halika na, kakain na, kakain na.
Oh, ayan na. <laughs> Mm, doon na, doon na, kakain na, kakain na. Si Papa hindi ko makuhanan kasi nakahubad. Mm, ayan na yung mga chikiting niya. Pinakain na. Mm, yummy. Sarap ah, naka-chicken na naman sila. Bukas bibili kami guys. Punta kami ng bayan ni Papa. Pero sa umaga, magpi-preaching work kami. After preaching work, punta kami ng bayan. Bibili kami ng ano nila, ng pagkain nila. Saka kami, wala na kaming grocery.
Ayan guys, nag-t-shirt lang ako kasi nakapagpantulog outfit na ako.
<laughs> Mula kanina dumating kami ni Papa. Nag-ano na kasi ako.
Nakapajama na, ayan. Haba na ng pajama ko. Alam niyo ba guys, yung ting ano, ting, hi baby! <laughs> Hi baby! Gusto niyo humalik? <laughs> Okay, welcome! Nagte-thank you siguro siya sa food niya. Ayun, mula guys nung ano, ay, ano ba yung sinasabi ko? Okay, ito na. <laughs> Pasensya na kayo, litang na litang ano. Mula guys nung ano, nung siguro last year, last year or two years ago, mga ganon. Pag nilalamig yung ano, yung paa ko, pag nahahanginan siya, nilalamig, nagkakaroon ako ng ano, yung muscle ko, muscle cramps. Tapos lumalakad yung muscle na ganyan, oh. Ang sakit, napakasakit talaga. Yung itong gawing left, left ba? Right, right, eh, oo, yung right leg ko. Basta't ano yan, nalamigan, dati yun lang, yung right lang. Ngayon pati left na. Kaya pag sa gabi, bago kami ano, yung paghiga pa lang namin ni Papa, naglalagay na ako ng langis sa paa ko para hindi siya malamigan. Tapos yun ang ginawa ko kagabi. Naglagay ako ng langis, tapos nilag-, nagmedyas. Alam niyo, ganun pa rin. <laughs> Siguro malamig na yung aircon namin, nakuha na niya yung lamig niya. Ganun pa rin ang nangyari. Kaya sigaw ako ng sigaw kay Papa. Pinakamala-, mahaba na atake sa akin yun. Kasi kahit anong gawin ni Papa na, ano, na painitin yung legs ko, ginaganon, nirarab niya na ganon. Hindi talaga, hindi siya ano, hindi siya, hindi, hindi napapakalma yung muscle ko. So, ayun guys, may nakakaranas din ba sa inyo ng ganon? Kasi ako ganon na siya. Tapos madalas na ako ngayong basta't malamig na, ganun. Tapos minsan, pag nasa labas kami ni Papsi, pag gaya niyan, pag nasa ano kami, nasa sasakyan, sa aircon, ganun din, nararamdaman ko din yun. Nung umuwi kami ng Bicol, parang ano siya, parang pupulikatin siya. Yung muscle ko tumaas na ganun, oh. Kaya bigla akong pinatay yung aircon namin. Hindi ko na lang sinabi kay Papa kasi baka magulat siya. So, ayun, nakakaranas ba kayo ng ganun, guys? At saka pag nakakaranas kayo ng ganun, ano yun? Ano kaya yun? Ano? Siguro dahil dun sa diabetes ko o ano? <laughs> Sana comment down below kung ano, may alam kayo dun, guys.
Ay, si Papa kasi siya yung nandun siya sa ano, sa kusina. Mainit kasi dun, guys. Lumabas lang ako saglit kanina. Tinignan ko sila Emily kung nandyan pa sila, nandyan pa. Hanggang ngayon, nandyan pa rin sila.
Ah, <clears throat> tapos kanina, ang dami ano, ang daming handa kanina, kaya lang matataba naman siya. Meron din siyang chicken, pero hindi ako gaano sa chicken guys, sa mga handaan. Gusto ko lang mga prito-prito, ganon ang luto ng chicken. Pero yung sa mga handaan na ano, medyo hindi ako ma, hindi ako mahilig sa mga chicken-chicken sa handaan. Depende din siguro yun guys sa luto, ganon. So ayun, <coughs> kami ni Papa ganyan. <coughs> Ito lang talagang gusto namin, yung pa-relax-relax na lang yung buhay namin dalawa. Itong dalawang batuta na ito eh, ayaw manahimik. Iwanan ko sila dito. Punta natin si Papa. Ha? No! Walang lalabas. Mainit kasi dito guys. Ayaw din ni Papsi na lumabas ako dito eh. Ayan siya. Uy, nakasando na. Nagluto siya ng kanin.
Ito na yung kanin.
Luto na? Pwede nang makita. Nilin alam mo, nilinisan ko ito. Kanina. Nilinisan ko tong rice cooker mo. Kailangan lagi napupunasan natin. Ano ba painit mo? Ano ba painit mo?
Yung ano,
Ito, saka yung ano, ay alam nyo. Ay, sana hindi pa masira ito, mahal. Yung talbos namin, oh. Ganyan siya. Naku, mabubulok siya kapag ano, nababad sa tubig. Alam niyo, ito yung ano. Ano nang luto ito, mahal?
sisig.
Sisig. Oh, pinadalhan kami kanina. Nung ano, nung may party. <laughs> Nandyan pa ba sila, Emily?
Palis na, pero ko nandiyan pa sila.
Ay.
Nagliligpit na sila ng lobas ako eh.
Ano, lumabas ka? Ay, wala na sila, mahal. Dito pa ba sila? Hi, andyan pa kayo, mga beshi.
Beshi, uwi na po kami. Salamat po.
<laughs> Ay! Ayun na. Umuwi na sila. Tamang-tama pala eh. Ang hina ng kuryente pala, mahal. Napakahina pala ng kuryente. Yung ilaw natin doon sa poste, ang hina-hina. Pero ba't hindi natin nararamdaman dito? Ba't pag binuksan natin yung aircon, eh ano naman? Mamaya kaya tayo magbukas. Kasi sobrang hina pa eh.
Ganun, may problema yung linya doon.
Ah, ganun ba?
Mm.
Hindi, sila Ray daw eh. Hindi daw makapagpaikot ng ano eh. Ng electric fan.
Sino?
Sila Ray, ayaw daw umikot ng electric fan nila. Pero bakit ito sa atin? Ay, grabe.
Ganun ba?
Oo. Oo, mahina. Ayun yung sisig. Inaano ni Papa. O, di mo, ang hina ng ilaw mo dyan, no? <laughs> Hindi mo man lang maisaksak. Ang dilim tuloy. Mm, sarap. Ang bango.
Gusto ko yan. Tinimplahan uli niya. Tapos, ito yung pansit bato. Kahapon pa namin binubuno ito ni Papa. Jaran. Kala ko kasi may noodles pa eh. Parang gusto ko yung may sabaw-sabaw na hinihigop. Nag-check ka na doon?
Hindi pa.
Ayun o. I-check ko kaya. Ay, pero meron naman ito eh.
Check mo.
<laughs> Wag na para maubos yan.
Hmm.
Sarap! And, syempre, nakalimutan ko ito guys. Yung aking, ano, biscuit. Wala na, naubos na. Wala na kaming grocery. Kailangan namin bumili bukas. Ay, hindi kami ma- hindi tayo makakapag-grocery bukas, ano?
Hmm.
Sa Sunday na lang?
Sunday.
Okay. Sunday. Wala na rin kaming palaman. Wala na everything. <laughs> Naubos na, guys. Okay, dito na tayo. Huwag daw tayo lumabas, sabi ni Papa. Mainit. Super init dun sa labas. Grabe. Mag-aircon na sana ako, wag pa. May na yung kuryente. Palaksan ko na lang to electric fan ko. Mga siguro mga alas otso guys, po pwede na. Pero matagal na nilang sinasabi sa amin yun. Kaya lang di namin namamalayan kasi maandar naman yung ano namin, maandar yung aircon, maandar yung rep. Pero ngayon guys, pag nakaandar na yung aircon, tinatanggal namin yung rep. Lalo na sa gabi. Opo. Kasi hindi naman nabubuksan-buksan yung ano eh, yung rep namin pag gabi. Kaya binubunot na namin yun para makatipid sa kuryente. Taas ng kuryente namin. Tapos habang kaya namin ni Papsi yung init, ayun, nag-i-electric fan kami. Kaya lang ang problema minsan, mataas yung B P namin, lalo na si Papa. Mataas yung B P niya. Ay, parang ang hirap ng mabuhay ngayon, ano? Lahat na lang. Ang dami sa kuryente, tumataas yung ano, yung bills natin sa tubig. Ano pa kaya? Nung araw naman kasi walang mga nawa-nawasa na yan. Ano lang, nag-iigib kami guys, poso, ganun lang. Lumaki kami sa ganun. Wala naman yan, nito na lang. Pero bakit kaya? <laughs> Kasi yung poso namin nun, laki din na nagastos namin. Nagpakabit kami noon ng poso, seventy thousand dyan. Sa ano, sa kabila. seventy. Ang laki. Tapos ngayon pag magpapakabit ka, hindi na ganun kalaki. Hmm, buhay. Kunin na natin itong mga pinagkainan ng mga bibe. Sana naman marunong din kayong ano. <laughs> Marunong kayo maglagay nito dun sa ano. <laughs> Lababo. <laughs> Inubligay yung mga batuta. No? No? Tingnan pa. Patalikod na ako lumalabas dito. Kasi itong mga batuta na ito, sunod sila ng sunod. Ay, dito ko ilagay.
Yan. Okay. Ay, ayun na. Napainit na ni Papa. Naalala ko guys, yung mga pinadala ni Ate Cheng sa atin na, sa amin na ano, na prutas. I-check ko nga pala. Pero kung okay pa siya, sana okay pa bukas. Madilim na dito guys. Madalang na kami dito ni Papa kasi ano, doon kami lagi sa kwarto, doon sa loob. Check ko lang.
Yung kuka.
Peras. Oo nga, yumuko ako guys. Nahilo ako. Ay, doon na lang ako kukuha ng ano. Panghimagas namin ito ni Papa. Ay, pero alam mo, may <laughs> yung naano ko, yung yung nabasa ko, ha, baka, wag na daw kumain ng prutas sa gabi.
Hmm.
Totoo ba yun, guys?
Mahirap i-digest.
Oo, naano ko yun. Oh, baka mahirapan na i-digest. Papa, meron na ditong ano, green na green, ay yellow na yellow na yung ano. Ito na lang ba yung banana natin?
Yan na lang.
Oh, wow. Very good. Naubos namin yung banana. <laughs> So, ayan, yung peras. Isa lang. Para meron kaming panghimagas ni Papa. Ay, ang init. Mahal, pwede ka na magsarado ng ano, pintuan. Mm-mm. Saka lang naglalak si Papa kapag ng gate namin kapag nakalis na sila Emily. Yung mga nagtitinda dito. Ah. Yes, baby. Ayan. Kawawa naman. Naipainit mo na yung ano, mahal? Patayin muna natin tong ilaw. Kasi mahina na siya. Para mag ano, mag-charge. Ayan. <clears throat> Para mamaya. Ay, ang init talaga. Grabe. Para mamaya. Oh, wag na kayo lumabas. Lalabas pa ba kayo? Wag na kayo lumabas. Sorry guys ha. Pag magulo yung vlog natin. Hmm. Ayan, dito ko ilalagay. Ay, init nga talaga doon sa labas. <sighs> Grabe. Itong lamesa na ito, kawawa naman. Tingnan niyo, punong-puno na. Oh. So, very, very sorry guys. Kasi itong mga oil na ito, yun yung mga panghilot sa akin mamaya ni Papa. Ay, nako. Tapos alam nyo ba, nung isang araw, kaya wala tayong vlog. Meron yun guys, nakapag-edit na ako, i-upload ko na lang. Alam nyo ang nangyari? Naglagay si Papa ng ano dyan. Yan, mahilig siya maglagay ng ganyan, oh. Oh, may mga laman yan na yellow. May lamang tubig. Natabig ko yung isa. Tapos, andyan yung saksakan, oh. Yung saksakan ng ano, ng, ayan. Saksakan ng computer. Yan. Alam niyo ba na, bumu na tabig ko, bumuhos na ganon, pati yung saksakan, nabuhusan. Grabe guys, ang takot ko lang talaga. Feeling ko ma, <laughs> muntik na ako namatay. Kung nag-ano lang ako nun, tapos basa yung sahig. Basa, eh kung nag-ground ako noon. Kaya pinatay ko na lang. Sabi ko, hindi bali na, wag ko nang pilitin. Pero pwede naman yun. Sabi ni Papa, anuhan daw namin ng basahan yung saksakan.
I- inayos nga niya eh. Kaya lang, natatakot ako guys kasi kuryente yan, hindi tayo pwedeng mag, ano, mag, mag-risk ba. Kasi nakakatakot. Eh, sabi ko sa kanya, kung hindi kuryente yan, eh, pwede ko ipasaksak sa kanya eh, papatuyuan. Pero hindi, ayoko. Sabi ko mag-overnight yan dyan. Binalot namin ng ano yung saksakan. Binalot namin ng damit para masipsip niya yun, para talaga sigurado na ano, na matutuyo. So, ayun guys. Kaya yung ina-upload ko kahapon, ngayon lang, kanina ko lang na-upload, kaninang hapon pagdating namin dito ni Papa. So, ayun, kala ko, nakakatakot talaga. Ayan, lalo na sa mga kabataan, kahit hindi po kabataan, talaga mag-ingat tayo. Huwag tayong mag-take ng risk na isubok natin na isaksak, lalong-lalo na kapag nabasa na yung saksakan. Kasi delikado yun guys. Marami din na naaksidente sa ganun. Sinasaksak nila, hindi pa pala dun sa loob, hindi pa pala yung tuyo, basa pa rin. Kaya ayun, wala tayong ano, wala tayong upload nung isang araw. At least buhay ako. <laughs> Ang takot ko lang talaga. Tapos lumayo ako kasi yung kalahati ng ganito ko nabasa, kalahati yan. Basang-basa. Eh, ang laki nito guys eh. Oh. O yan, pag ito ang napuno ng tubig, may yelo pa. Yan. Ang laki niya. Kaya nabasa ako. Basang-basa dyan. Tapos si Papa, inayos niya yan. Sabi ko, huwag kang lumapit dyan. <laughs> Takot na takot ako guys pag talaga sa mga kuryente na ganyan.
Akala mo naiintindihan, nakikinig sa akin, oh. Habang nag-iistorya ako, nakikinig siya. Parang naiintindihan niya yung sinasabi ko. Halika na dito, Sky. Halika na. Oh, halika na dito. Mainit dyan, walang electric fan. Halika na. Dito, dito, dito. Dito sa kama. Dito na, dito na. Halika na. Oh, halika na. Halika na, dito. Ang arte. Nahalhal naman.
And syempre, kailangan namin ng malamig na malamig na Coke. May yelo pa yan, Pang?
Meron.
Mm, okay, okay. Sarap yan. Basta't malamig na Coke.
Yeah.
Alam niyo ito kanina, gustong-gusto kong kainin ito. Tinatamad akong lumabas. Hanggang sa nakatulugan ko na lang. Pero mabuti naman, meron akong pangbukas. Kasi last na ito. Wala na. Wala na pang. Wala na. And yung aking chamken. <laughs> Ilang araw na akong bumibili ng chicken ko. Kasi marinated na yan, na marinate yan. Marinated yan ang ano, piniprito nila Emily. <laughs> Kaya nagustuhan ko. Kasi, kasi yung mga nabibili dito na puro harina. Mm-mm. Dito kami kakain ni Papa.
Arena.
Dahan-dahan lang.
Arena chicken.
Ingat-ingat. Mm-mm. Kaya ito masarap kasi. Saka mabili yung tinda nila na ganito. Na chicken.
Mabilis.
<laughs> Kabilis lang.
Wala na, luto na. Ubos na naman kanina paglabas mo.
Oo, oh, paubos na. <laughs> Isaglit lang.
Dalangin namin ito ay pinaabot po namin sa Ama ng lugar sa pamamagitan nito. Aming Panginoon Jesus.
Amen. Kain guys! Dinner namin ni Papa. Madalas dito na kami nagdi-dinner sa ano, sa kwarto.
Mainit sa labas.
Oo, super init kasi dun sa labas guys. Grabe.
Wow. Bakit? Ang taong galing isip. Kala.
Masarap. Nilagyan mo asim.
Hmm.
Mm. Ang liit naman pala ng yelo mo.
Sayang hindi na.
Mm, sarap. Kain tayo. <laughs> Sino yung kagaya namin na ano, sa loob na lang ng kwarto kumakain. Dahil sa init ng panahon. Hmm. Grabing init, guys. Hindi malamig, Papa?
Hindi malaki.
Oo. No more lamig-lamig na.
Kunin siyang ayos niya sa ano.
Mm-mm.
Buka mo.
Hmm?
Buka mo.
Wait lang. Hi, guys! So, ayan, patulog na kami ni Papzy pero hindi pa rin ako inaantok. Manonood pa kami, magmo-movie marathon pa kami, guys. O, tingnan niyo yung sando namin. Mga galing ito kay Ate Cheng. Mga bigay sa amin to, guys. Mga padala, oo.
Turn now.
Ayan. May dalawa akong ganito. Kay Papa, dalawa din yata sa'yo, ano?
Dalawa.
Mm-mm. Tapos meron din siya nabili, dalawa din na ganyan. Kaya kung minsan, pag sunod-sunod niya sinusuot.
Ito, sa kanya, lamang lang itong dalawang laba.
<laughs>
Ay, ibang kulay. <laughs>
Nag-iba na ang kulay. <laughs> Yung sa akin, hindi. Ano pa rin, okay pa rin siya. Hindi, ganyan na yata yung kulay niya eh. Ganito ba yung kulay niya? <laughs> Basta yun, guys. <laughs> Hindi kami naghihiraman ng damit. Binigyan ako ni Ate Cheng. Pang-exercise ito eh, actually. Pero ginagamit ko kagaya ngayon. Ginamit ko dahil ano, mainit ang panahon. Ang hina ng kuryente, guys. Pansamantala pinatay namin yung aircon namin. Pero ngayon binuhay na uli. Sana tuloy-tuloy na. Mainit na talaga. Mm. So, ayun guys. We'll see you tomorrow. Good night!
Guys, salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na. Bigyan nyo din po akong thumbs up.